Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Tinanim po natin itong ating demo trial dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan noong March fourteen, twenty twenty-five. Ngayon po is uh, May six, twenty twenty-five. So basically mga nasa fifty-two days na po itong ating Jasmine four seventy-nine. Walang ginamit po na synthetic fertilizer dito. First time na hindi po ginamitin ng synthetic fertilizer sa pagtatanim dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan na nakontaminate daw po ito ng minahan nung araw. Kaya po ang mga palay po na tinatanim dito ay napupudpod, namumula, ayaw sumuhi, nababansot. Kaya po halos walang inaani. Kung umani man, pinakamarami na po ang fifty sixty sa isang ektarya. At ang isa pa po ay hindi po sinisibulan o hindi po nakakapagtanim dito ng ibang variety maliban po sa Kerimas at saka doon sa I R forty-four na mga matitigas na klase ng mga varieties. Yun lang po yung nagwi-withstand dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan. Now, para makwento ko lang po na mabilisan, ang protocol po natin na ginamit dito, yung tinatawag na Pure Organic Fertilization Method. Ginamitan po natin ng bioenzyme na matapos po na mapagong yung area, ay ginamitan po natin ng bioenzyme, dalawang takip ng bioenzyme ang nilusaw natin at yun po ang inispray natin. Then, uh, ginamitan din po natin ito ng organic fertilizer bago po tayo nagtanim. At ang ginamit po na sa sistema rito ay yung tinatawag na dapog system ng pagpupunla. Yan po nakikita nyo, mga pagitpit po yan. Yan po yung bago natin pagungin yung lugar ay pagitpit po ang mga nakadamo po dyan. So ngayon nga po na May six, twenty twenty-five, ay pinadalan po ulit tayo ng video ni Ron Ron. At sila po ay nasa Palawan. So mukhang effective po itong ating ginawang pagre-rejuvenate ng lupa dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan. Ito na po yung itsura ng ating palay sa ngayon. Makapal na, sumuhi na. So titingnan pa rin po natin kung ano po ang magiging final result nitong ating demo trial dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan.